Mayabang at bastos nga daw pala kasi ang tatay neto ni Tyrese Haliburton kaya sinugod ni Giannis after the game. Well, kung hindi nyo pa alam ay meron niyang insidente after na matalo ng Bucks itong Pacers after ng game winner neto nga ni Tyrese, kung saan sinugod na ito nga ni Giannis Antetokounmpo ang tatay ni Haliburton para nga komprontahin, at makikita natin na naging very aggressive nga itong si Giannis towards nga dito sa tatay na ito nga ni Tyrese Haliburton. At nung una hindi natin alam ang rason, pero ngayon ay alam na natin ang dahil meron ngang isang video clip dito na nakuwanan na itong tatay ni Tyrese, abay siya palang nangunang mangkompronta dito kay Giannis after the game. Panoorin natin ito. So kitang-kita nga natin dyan na after na itong ang game winner ni Tyrese ay ang tatay ni Haliburton ay pinuntahan nga itong si Giannis Antetokounmpo na tulala matapos ng heartbreaking loss. At tingnan nyo dito, tinotaunt nga talaga. At actually sinabi ni Giannis kung ano yung mga sinabi sa kanya nitong tatay ni Haliburton. Pakinggan naman natin ang kanyang post-game interview.
Losing the game, emotions run high, having a fan, which at the moment I thought he was a fan, but then I realized he was Tyrese's son, which I love Tyrese. I think he's a great competitor. He was his dad, sorry. Coming in the floor and showing me his son a towel with his face. This is what we do. This is what we effing do. This the F we do. This. I feel like that's very, very disrespectful. I'm happy for him, and I'm happy for his son, and I'm happy that he's happy for his son. That's how you're supposed to feel. But coming to me and disrespecting me and cursing at me, I think is totally unacceptable. Totally unacceptable.
At yan nga ang pagbubulgar neto ni Giannis Antetokounmpo na ito daw tatay ni Tyrese Haliburton ay niyabangan at pinagmumura nga daw siya matapos nga ng game winner ng kanyang anak over dito sa Milwaukee Bucks. At talagang nilabas na ni Giannis ang kanyang sama ng loob. This is totally unacceptable nga daw. At siguro ang lahat din siguro sa atin ay mag-agree dito nga kay Giannis Antetokounmpo na this is totally unacceptable. Usually hindi rin naman kasi allowed ang kahit sinong fan to enter the court kahit nga kapamilya pa yan neto nga ng mga NBA players. Kaso ang mas matinding problema pa dyan ay hindi lang pumasok sa court, abay dinisrespect pa, niyabangan at pinagmumura nga daw ang isang NBA player matapos nilang manalo. At in fairness naman, dito nga kay Tyrese Haliburton, parang mas mature pa nga siya sa kanyang tatay. Nang dahil sa kanyang post-game interview ay sinabi niya na mali nga daw yung ginawa ng kanyang tatay at mag-uusap nga daw sila pagkatapos ng kanyang interview at kakausapin niya nga rin daw personally itong si Giannis Antetokounmpo, and I think that is to apologize para nga sa ginawa ng kanyang tatay na pangbabastos dito kay Giannis.
Anyways, ano bang masasabi nyo? Anong inyong opinion patungkol nga sa insidente na ito after ng game ng Milwaukee pati na rin ng Pacers, kung saan itong tatay ni Tyrese Haliburton blatantly disrespects and curses at Giannis Antetokounmpo? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.